Samantala, lungsod ng Davao, nakahanda na po para sa pagsapit ng Pasko. Narito ang ulat ni Vicky De Guzman ng PTV Davao.
Siniguro na ng lokal na gobyerno sa Davao City ang seguridad ng mga tao para sa darating na pinakaabangang okasyon ng taon, ang Pasko. Ito ang sinabi ng Davao City Mayor Sara Duterte. Sabi niya, nakahanda na ang pulisya, ang Task Force Davao at ang lokal na gobyerno sa pagsiguro sa matiwasay na pagdaraos ng Kapaskuhan.
We hope it will be peaceful, and we will try to work with the Davao City Police and Task Force Davao that we will have a peaceful Christmas in Davao City and happy also for most.
Dagdag pa niya, iba't ibang mga sektor ang makakabenepisyo sa Paskong handog ng lokal na gobyerno. Maliban sa buong publiko, ang tatlo sa mga ito ay mga indigenous people, senior citizens at mga taong may kapansanan.
Priority sectors natin is yung indigenous people sector, senior citizens, and persons with disabilities and children.
Inaasahan naman din ng mayor ng Davao City na magiging matiwasay ang pagdaraos ng Kapaskuhan dito.
It's a very apt theme for us Davaoeños now because we have our own paradise here within our beloved Davao City. Karong Pasko, kauban ninyo ang inyong mga pamilya o mga minahal sa kinabuhi. Malipayong Pasko ug malinawon nga bag-ong tuig kaninyong tanan.
Samantala, kanya-kanya ng pakulo ang mga pribadong establishmento para sa pagdiwang ng Pasko. Para sa Telebisyon ng Bayan, Vicky De Guzman.